Ipinagmalaki naman ng DPWH NCR ang kanilang tagumpay sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Binigyan diin din ng kagawaran ang kahalagahan ng mga proyektong imprastraktura sa pagpapaunlad ng buhay ng mga Pilipino at ng ating ekonomiya. Si Bien Manalo sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, inilatag ng Department of Public Works and Highways o DPWH NCR ang kanilang mga programa, proyekto at tagumpay tungo sa epektibong paglilingkod para sa bayan. Iyan ay sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas, katuwang ang Presidential Communications Office at Philippine Information Agency. Dito ay kinilala ng DPWH ang kahalagahan ng imprastraktura sa pagtataas ng antas ng pamumuhay ng mga Pilipino at sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Kasabay ng kanilang nalalapit na ika-126 na founding anniversary, ipinagmalaki ng ahensya na umabot na sa humigit kumulang 1.2 kilometers ng pambansang kalsada ang kanilang naisaayos. Mahigit 700 kilometro rito ay aspalto, habang higit 400 kilometro ang konkreto.
126 na taon nang naghahatid ang aming ahensya ng kalidad na imprastraktura at nagpapanatili ng kaayusan ng ating mga kalsada sa buong bansa.
Isa sa mga programa ng DPWH ang Traffic Decongestion Program na magpapaluwag ng mga kalsada at magpapabilis sa daloy ng trapiko sa Kalakhang, Maynila. Layon din ito na isaayos at palawakin pa ang mga national road sa pamamagitan ng pagtatayo ng bypasses, diversion roads, high-standard highways, expressways at pagpapabuti ng mga akses sa lokal na kalsada na may malaking epekto sa kabuhayan at mga lugar na sentro ng turismo.
Ang DPWH ay patuloy na gumagawa ng iba't ibang programa o aktibidad na layong mapatatag ang mga komunidad upang labanan ang peligrong dulot ng mga sakuna sa tulong ng mga proyektong kokontrol at pipigil sa pagbaha, mga proyektong magpapaigting ng integridad ng mga tulay at ang mga pagpapagawa ng mga evacuation centers.
Bukod dito, tinalakay din ang pagpapatayo ng mga hospital building na lubos na makatutulong sa sektor ng medisina at kalusugan. Kabilang dito ang pagpapatayo ng OPD Dialysis Center, Ambulatory Surgical Center, Vascular Center at Outpatient Department sa National Kidney Transplant Institute. Gayun din ang pagpapatayo ng state-of-the-art na Philippine Cancer Center na may 20 palapag at unang cancer center sa bansa na maghahatid ng epektibong serbisyong medikal sa mga pasyenteng lumalaban sa iba't ibang uri ng cancer. At sa inaasahang pagpasok ng La Nina, siniguro ng DPWH na handa ang ahensya at mga lokal na pamahalaan sa mga epektong dulot ng tag-ulan.
Kailangan talaga i-manage din natin yung mga traffic natin doon sa lugar na yon.
Ngayon naman, yung mga city local government units natin ay nagsasagawa na ng mga drainage master plan nila.
Tiniyak ng DPWH ang patuloy na paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa bayan. Audrey, ang magandang balita rito ay linggo-linggo nang gaganapin itong kapihan sa PCO at PIA kung saan itatampok ang mga programa, proyekto at tagumpay ng bawat ahensya ng pamahalaan. May live streaming at mapapanood sa social media platform ng PCO at PIA. At ngayong araw nga, Audrey, ay nauna na itong Department of Public Works and Highways.
Maraming salamat, Bien Manalo.